Batas na bawal mamatay, bawal tumae sa gabi, at illegal na malimutan ang birthday ng asawa. What? Oo, tunay ang mga batas na to. Hindi to kalokohan lang. Kaya samahan niyo ako at tuklasin natin ang pinaka-weird, pinakakakaiba, at pinaka walang silbing batas sa buong mundo. Mister D. Sa maliit na bayan ng Sarporenx, France, may batas na bawal mamatay. Ay, bakit? Noong two thousand eight, pinagbawal ng mayor ang pagpanaw kasi puno na raw ang kanilang sementeryo at ayaw ng gobyerno mag-aproba ng bago. Hmm, kapag namatay ka, your family will be penalized. Parang kasalanan mo pang mamatay. <laughs> Haha, no, no, no. Uselessness level, ten out of ten. Paano mo naman mapipigilan ang pagkamatay? Sa Switzerland naman, bawal mag-flush ng toilet paggabi. Ilang apartment building sa Switzerland ang may rule na bawal mag-flush ng toilet after ten P M.
Oh no!
Ang rason? <laughs> Hey, noise pollution. Tiisin mo na lang yan hanggang umaga. <laughs> Hey. Sa bansang Indonesia, lalo sa rehiyon ng Aceh, kung saan umiiral ang Sharia law, bawal ang masturbation o paglulo. <laughs> Kapag nahuli ka, pwede kang parusahan ng public caning o paglatigo sa'yo hanggang one hundred times bilang moral punishment.
Ouch!
Bawal ata ang mga kababayan natin dyan. Oh no. Sa Oklahoma, U S A naman, may lumang batas na illegal kumain ng burger gamit ang kutsara at tinidor. So, mga pasosyal dyan, tabi-tabi! <laughs> Sa Thailand naman, illegal tapakan ang mga pera. Pwede kang makulong dito kapag naapakan mo kasi merong litrato ng hari ang lahat ng pera dito. Pwede kang makulong. At may kaso pa nga na nag-away sa kalsada kasi may tumapak ng barya.
Etong malupit. Sa Samoa, iligal makalimutan ang birthday ng asawa. Oo, di fam. Kung lalaki ka at nakalimutan mo ang birthday ng asawa mo sa Samoa, krimen ito. At hindi lang sermon ang abutin mo. Pwede kang kasuhan. Obligado kang makaalala ng monthsaries, anniversaries, at birthday or else legal trouble. Sa Canada naman, bawal kang magbayad ng sobra-sobrang barya sa isang transaksyon. Ayon sa Currency Act, may limit kung ilang coins ang pwede mong gamiting pambayad. twenty-five pieces lang na twenty-five cents na coins at five dollars lang gamit ang one dollar coins. Bakit daw? Para hindi mahasal ang cashier at iwas sa scam. Imagine mo, magbayad ka ng kotse gamit puro barya. <laughs> Hey, arestado ka niyan. Sa Greece, illegal magsuot ng high heels kapag bumisita ka sa mga historical sites gaya ng Acropolis. Bakit? Nakakasira daw kasi ito sa mga sinaunang bato. Imaginein mo, two thousand year old marble na tinutuhog ng stiletto mo. Pati heavy bags at backpack, bawal rin. Baka nga naman masyado kang mabigat para sa mga marbles nila. Ay! Sa Portugal naman, may batas na bawal umihi sa dagat. Paano nila nalalaman? Walang may alam. Pero sabi ng environmental code nila, disrespect daw ito sa nature. Pero umamin kayo, lahat tayo may guilty moments sa beach or sa swimming pool. <laughs> Sa Australia naman at sa ilang state tulad ng Victoria, illegal palitan ang light bulb mo kung di ka licensed electrician. Ay nako, kahit simpleng bumbilya lang yan, kailangan nyo ng pro. Bakit? Siyempre, for safety daw. Ha? Sa Japan, pasintabi sa mga chubby-chubby dyan. May tinatawag sila na Metabo Law na may maximum waistline dapat ang mga adults.
Para sa kalalakihan, eighty-five centimeters. At para sa kababaihan, ninety centimeters. Pag lumampas ka sa health limit, kailangan mong dumaan sa health guidance program. Pipilitin ka nilang maging healthy. So, D-Fam, ibang klase talaga ang mga batas sa mundo. May iba na may sense, pero yung iba, parang ginawa lang para may mapasa. Kung ikaw ang gagawa ng weird law dito sa Pilipinas, ano yon? Aba, i-comment nyo na sa baba. At syempre, huwag kalimutang mag-like, mag-share, mag-comment, at mag-subscribe kay Mister D. Kasi masayang matuto! Sheesh!
Paano mo nasabing mabilisan?
Kasi ayan oh, di ba?
Nakatulog na nga ako sa sobrang tagal. Paano mo nasabing mabilisan?
The end! Huwag kalimutan i-click ang subscribe button at bell icon ni Mister D para masaya every day! See you, D-Fam!